Hi guys, ito yung napamili natin kay Puregold. Ang dami nakakarton, ilang boxes yan, mga chichirya, di ba? Ayan pa, napamili ko sa palengke. Mga chicharon, mga soft drinks natin, konti na lang din, no. Baka by tomorrow, magpa-deliver tayo. Or today pala kasi Sabado ngayon, marami magtagay-tagay. And then yung tinan mo chichirya natin, walay na. Oh my God, kalbo na si chichirya. Kaya yung chichirya dyan na dalawang plastic ilalagay natin yan para marami tingnan yung ating mga chichirya. Diba? Para mabenta rin sa mga nag-iinuman, ginagawa nilang mga pulutan ang ating mga chichirya, hindi mga bata kasi wala na mga pasok ngayon, kaya bumibili sila ng mga chichirya natin. And then yan, may diaper pa tayo na binili from Puregold. And then yan, mga plus, ang dami mga plus kasi inalok ako dyan ng ahente na 10 cashback ang plus daw. Kaya yun, kumuha ko ng mga ilang carton kasi sayang din naman. And then ito may Alfonso tayo. Ito pa oh, may gin. Isang box na gin yan. Pasensya na sa basahan na nilagay ko kasi pinunasan ko yung mga soft drinks yan tsaka yung mga cabinet. And then may itlog tayo, tatlong tray at kalahati na lang ang natira. Kasi bumili tayo itlog kanina. 9 pesos na pala yung bintahan ko sa itlog dyan ngayon. And then ito, ikot tayo. Ito, namili pa tayo kay Lani Store. Ayan yung mga napamili natin. Kasi tingnan nyo naman, oh, di ba, kunti na lang din. Makikita na tayo sa loob kasi wala na tayong mga paninda. Di ba, mo, ikot na lang. Pero mga shampoo natin, meron pa naman. And then, balik na tayo. Ito yung resibo natin. Galing kay Puregold. O, di ba, napakahaba, oh. Di ba nga haba ng ano natin kay Puregold resibo. Nakamagkano kaya tayo? Alam niyo ba kung magkano? Hulaan niyo. Sa haba na yan, magkano? Taran! Tingnan natin.
Hintayin natin.
Oops. Tingnan natin yung resibo galing kay Puregold. O, diba? 15,507.80. No discount. <laughs> Walang discount yan. Talagang 15,507.80 centavos. O, diba? Napakalaki ng ating babayaran kay Puregold. Ito, namili rin tayo kay Lani Store, Mojito. May margarita tayo. May gin tayo, may Emperador, may Alfonso. Ayan, may bar, the bar ba tawag dyan? And then may Jamaica na lime juice. Si gin, dalawa na lang yung gin natin, kaya nandyan sa box natin nilagay yan, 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 isang box na yan. Gin bilog. Ito, may dagdag pa tayong tatlong Alfonso na litro. O, di ba? May tinda rin tayong para sa daga, 25 pesos lang yan. O, bili na kayo, baka may mga mababait din sa bahay nyo, pwede yun. Di ba, kahit malayo kayo, bili na kayo. Di, joke lang. Sa Shopee ko nabili yan. Ayan, mabili rin kayo sa Shopee, maghanap kayo ng mga seller na legit, tsaka mabait. Tingnan mo yung tindera ko dyan, nakadikit lang. No, nakadikit yung picture na tindera ko, ang udong pala wala na.
Mamimili naman ulit tayo sa Tanza kasi wala yung udong dito. Gusto nila yung udong na yun kasi malaki. O di ba yung whole corn natin, no, yan, isa na lang natira. Kaya kailangan din natin pumunta ng Puregold para makapamili ng mga whole corn, tsaka yung mga condense. Ayan, about naman sa mga sabon-sabon natin, mga Downy. Ayan, medyo marami-rami pa naman. Di natin ipumunta doon. And then ito, ulit yung napamili natin. May total tayo na 4,845.50. May maingay ngayon taho. Nandito yung taho. O ayan, balik tayo kasi may nagtinda ng taho maingay. Kaya hininto ko muna yung pag-voice over ko. Ayan, galing to kay Lani Store para yung ano natin, 4,000 mahigit. Ayan. Lagi naman tayo nagpapadeliver ng mga alak, ano pa, mga mantika, basta mga ibang ano na wala sa Puregold, wala sa grocery. Si grocery nga pala, speaking kay grocery, bihira na lang ako mag-order kay grocery ngayon. Kay Puregold na lang talaga ako, tsaka dito kay Lani Store, tsaka ibang groceryhan dito na malapit sa amin. Di katulad dati ng daming mga ahente na pumupunta dito. Ngayon kasi di na ako gaano kasi naguguluhan rin ako sa kanila kasi minsan pupunta, minsan hindi, di ba? Yung pa yung time na wala ka ng paninda tapos hindi pa sila pupunta. Kaya Puregold, Lani na lang talaga ang ano ko, tsaka sa ibang groceryhan dito. Ayan pala yung napamili pala natin galing kay Lani Store. May kasalo tayo, may mantika, ano pa ba yun? May wawang na katol, may RC na malaki, maliit, may kasalo tayo, may Coke malaki, may Coke 1.5, tsaka mga gamis, ayan, mga oyster sauce, mga cream, Frutos, may ano tayo dyan, tawag dito ay, may plastic labo, tsaka plastic ng yellow. Lay, makagat ka niyan, Lay. Ayan po yung ating napamili kay Lani Store. Marami-rami rin tayong napamili. Diba? Sa dami kong video na ano dito, marami natin naka-stock na mga video na dapat natin i-upload. Hindi na na-upload kasi sa busy ng ating tindera. Tingnan mo kung magkano, di ba? 4,000 mahigit yan yung ating ipapadeliver. Oh, ayan lang yung galing kay Lani. And then ito. Ito yung napamili natin. Ayan yun. Tsaka yan, 1.5. Tsaka itong mga grocery na to. Mga may Frutos tayo. Yung itong ano na to, para to sa birthday party ng anak ko gagamitin. Kaya yan, namili rin ako ng ganyan. May mga paper plate. Ayan. Este lemon natin dito ay 22 pesos.